May labinlimang istasyon ang itatayong Metro Manila Subway. Nagkakahalaga ng three hundred fifty billion pesos ang proyekto na anim na taong nabinbin. Magtatayo ng istasyon sa Quirino Highway, Tandang Sora, North Avenue, Quezon Avenue, East Avenue, Anonas, Katipunan, Ortigas North, Ortigas South, Kalayaan Avenue, Bonifacio Global City, Lawton East, Lawton West, N A I A Terminal three at sa F T I Taguig. Ang target na bilis ng tren na bibilhin din mula sa Japan, eighty kilometers per hour. Kaya aabutin lang ng kalahating oras ang biyahe mula Quezon City hanggang N A I A Terminal three. Sa ngayon, tatlo sa labinlimang istasyon ang gagawin bago matapos ang Duterte administration. Una rito ang Quirino Station sa may Quirino Highway. May anim itong layers o palapag. Isa sa mga palapag ay dadaanan ng express train na hihinto lang sa mga major station. Pangalawa, ang Tandang Sora Station na may anim na layers din. Magkakaroon ito ng lugar para sa mga tindahan. At ang North Avenue Station na itatayo malapit sa Veterans Hospital. Magkakaroon ng lugar para sa mga pampublikong sasakyan.
I can never assure what the next administration will do. Kaya nga ho, ipinasok ko yung partial operability. Ah, yung partial operability, para nang sa gayon, in the term of President Duterte, merong nagagamit.
Aminado ang M M D A na magdudulot ng matinding traffic ang construction ng subway. Dagdag pa rito ang kaliwat kanang construction gaya ng M R T seven.
Ang pinag-iisipan nga namin rito, yung sa may veterans, baka pwedeng pabuksan natin yan. Ano? Ang sa akin naman, hindi ko pa talaga nakikita yung schedule.
Magiging mabilis naman daw ang paggawa dahil sa tunnel boring machine na pubutas sa lupa na dadaanan ng subway. Ang teknolohiyang ito ay mula rin sa Japan na siyang kontraktor ng gobyerno para sa proyekto. Sinisiguro rin ng ahensya na matibay ang proyekto mula sa lindol o baha dahil ganito rin ang nararanasang kalamidad ng Japan. Jackie Manabat, A B S C B N News.